Guys, na ano na pud mi diri karon. So nagtago na si Kiyot nagtago. <laughs> Si mama guys. Hi. Andre.
Magtanaw mi magpasa mi ni grado ni Christian.
Christian. So pakita mi sa grado ni Christian.
Ayaw, oy! Ayaw ba?
Mga trauma.
Ayaw, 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 na.
Ayaw! Gusto dahil kang cum laude.
Mm. So naulaw si Christian guys, no?
Abi tabi kay dalo na.
Ayaw mo.
Naulaw si Christian ng bata nga bugoy mo guys.
Lagi.
Punta na ma.
Ayaw mo.
Ayaw, malata itong mong laki mi dito.
Bye tara ma.
Ayaw mo!
Ayaw kay mauwaw siya.
Ano lang ko naman samad.
So nakita na si Christian. Anak Christian ko na ang ulo. Okay. Morning. And buwag na bagyo karon kay grabe ka kusog kay sa kuan hangin diri.
Sabay gusto. Sabay nindot sa morning.
Amas kin ken. Thank you guys and good morning. Happy Lunes sa inyo tanan.